Kainit ng ulo tong mga nagsasayaw sa TikTok. Kala mo, kay gagaling. Di na nahiya.
Papa, ano ibig sabihin ng 1 4 all all 4 1?
Ah, yun lang? Di mo alam? Ang ibig sabihin nun, pag nagalit si mama mo, damay ka.
Tara na, tulog na tayo.
Nay, ilan taon na po ba ako?
9 years old. Bakit?
Ba't wala pa po akong kapatid?
Ay naku, kung ano ang nasa isip mo, itanong mo na lang sa tatay mo.
Nay, ba't wala pa po akong kapatid?
Alam mo, anak, kaya wala ka pang kapatid. Ang tagal mo kasi matulog sa gabi.